So, andito na nga po pala kami ngayon. Kumukuha nga po pala kami ng manok, mga Ka trio. Magandang umaga nga po pala sa inyo. Kung kailan nyo man ito mapapanood, mga Ka trio. Kaya samahan nyo kami kunin ng mga to. Ito nga pala yung galing sa mga poultry, yung mga nabansot, yung mga hindi na lumaki, yung reject na kung tawagin. Yan, mga Ka trio. Kinukuha na nga ng katrio natin si Roderick, mga Ka trio. Ito yung mga hindi nakakain ng mabuti, mga Ka trio. Kaya tayo nang kakain sa kanila, mga Ka trio. <laughs> Kaya, papalakihin pa natin yung mga Ka trio saka natin kakainin ba. Ayan yung masarap mga pang adobo. Ayan, mga Ka trio. Mga Ka trio. Yan, kala mo lang nakasimangot si Derek dyan, mga Ka trio. Pero napakalaki ng ngiti niya na. Kala mo lang nakabungot, pero nakabungot talaga yan, mga Ka trio. Kaya ayan nga yung masarap na manok. Ilagay lang na ilagay sa basket. Para mamaya, may adobo na. Ayan, nandito, mga Ka trio. Habang pinapanood nga namin to, niluluto namin sa kawali, mga Ka trio. Yan. <laughs> Yan, lagay lang, lagay direct. Yan. Kuha lang na kuha. Habang may kukunin pa. Kasi pag ala kukunin, nura na kayong dalawa. <laughs> Yan, mga Ka trio. Tinanggal na kayo direct. Yan, nagtatakbo na kayo manok. Kaya, kinukuha na ng mabilisan, mga Ka trio. Ilagay lang, ipatukal mo kung saan saan yan, mga Ka trio. Yan yung mga manok na reject sa poultry, mga Ka trio, kinamimigay na lang kung saan saan. Kaya, ito gets na kami, mga Ka trio. Punta na namin dito para may pang adobo. <laughs> Eh, mga Ka trio, makikita mo, pinakita pa kanya montage daw. Endong, napakataba daw, mga Ka trio. Yan, lagi na naman, mga Ka trio. Kaya, masarap yan pang ihaw, kaya pang, alam niyo na, mga Ka trio. Kaya, ayan, kuha lang kuha hanggang may lalagay ka pa. <laughs> You know, pang montage sila, mga Ka trio, napakalaki nga pa rin. Yan, mga Ka trio, napakalaki nga talaga. Yan, masarap pa nga adobo, mga Ka trio, ilagay mo na yan. Yan, kuha na naman, mga Ka trio. Kuha na, kuha talaga si Derek. Yan, baka kasi maubusan pa siya, mga Ka trio. Yan, mga Ka trio. Napakasarap talaga niya, mga Ka trio. Iniisip ko pala nasa kawali na talaga sila. Yan, tumatakas pa, ayaw na magpakain, mga Ka trio. Napakalaki nun. Yan, mga Ka trio. Hindi mo talaga masasabi yung gaano kalalaki yan. Mga ganito lang yan, mga Ka trio. Ayan yung nakikita niyo. Yan, palakihin pa yan, mga Ka trio. Kaya kung kakatayin mo agad, Ka trio, yan, ala ka makakain dyan, Ka trio. Kaya kung papalakihin mo pa yan, yan, makikita mo naman talaga, malalaki na. Pero pag ihaw na yan, 40 days ba? Eh, mga tinatawag na 40 days, mga Ka trio. Yan na sila pare Jason, mga Ka trio, saka sila pare Jay, saka sila pare Dodeng. Yan, mga Ka trio.
Yan, kasama nga pala natin sila dito, nagliligpit na sila ng gamit nila, Ka Trio. Yan. Ka Trio, yan na nga. Huh? Papaalis na rin pala tayo dyan, mga Ka Trio, dahil nga, ayun si Pare Jason, mga Ka Trio, napaka-pogi talaga, real talk. <laughs> Yan si Pare Derek, mga Ka Trio. Yan, papaalis na kami dyan. Papaalis na nga pala kami, pero nakita ko pa rin dito si Pare D, mga Ka Trio. Yan, napaka-pogi rin dito, te, real talk pa rin talaga. Yan, papaalis na kami dito, mga Ka Trio. Kaya bye-bye, mga Ka Trio.